Ayun guys, i-touch na lang natin. Kasi palagi nating naririnig yung mga ano ba, yung mga kontrapelo, yung mga pamahiin, no? Uh, naniniwala ba kayo nun guys? <laughs> Basta nung ako guys, nung mag ano ako, nung pumasok ako sa pagmamanukan, palagi ko nang naririnig yun. Yung mga kontrapelo, yung mga pamahiin, yung color coding ba? Color coding <laughs> ng mga manok. Alam niyo ba yung color coding guys? Yun bang pag first quarter, pag anong mga manok ang gagamitin, anong kulay ng mga manok ang gagamitin, yung full moon, anong dapat na kulay, uh, new moon, tsaka sa last quarter, yan. Yung mga kontrapelo, mga pamahiin guys, yung mga color coding, color coding, nangangailangan tayo niyan ng kalendaryo. Yung kalendaryo na gagamitin natin guys, yung may mga buwan, kunin ko ah. Yung sa color coding guys, kailangan natin ng kalendaryo. Kalendaryo na may ganito. May mga kung ano yung hugis ng buwan. Ito guys, uh, full moon. Ito naman is first quarter. Tapos ito naman guys is new moon. Tapos yung ito naman sa kabila is last quarter. Mga ganito kasi guys, kailangan to eh. Pag nagko-color coding ka, pag naniniwala tayo sa mga pamahiin. Yan. Pero guys, ito guys, pala kadalasan ginagamit to guys sa ano, sa ulutan. Sa derby naman, meron din gumagamit niyan, yung mga sa derby. Pero usually kasi guys, pag derby na, ano yan? Talagang ang manok nila ang tinitingnan dyan guys eh. Anong klase ng manok? Uh, yung quality, tsaka yung galing ng manok, tapos yung conditioning, tsaka yung mga vitamins na ibinibigay sa mga manok. Kadalasan guys, sa probinsya, Uh, karamihan sa mga nag-uulutan, gumagamit itong kalendaryo. Tinitingnan nila guys. Kaya sa tingin ko naman, eh, kasi based on my experience guys, pag napunta ako sa probinsya, eh, may tumatama naman. <laughs> Yun. So, it's up to us kung maniniwala tayo or hindi. Okay. Basta ang, ang kasabihan ng mga matatanda guys, itong color coding, uh, ano to eh? Weekly to weekly. So, ang bisa nito guys is weekly. For example, sa ano, new moon. Ang new moon is uh, ay, for example, itong itong first quarter. First quarter sa onse. Tapos ang full moon sa nineteen. Now, first quarter guys, before mag full moon, yan ang mabisa yan. Tapos pag full moon naman, papuntang last quarter, isang ano din yan, isang linggo din yan na mabisa yung ano, yung pagko-color coding mo sa manok. Tapos, and so on, and so on, and so forth. So, ganyan guys. Yan ang sabi nila. Ako guys, sa totoo lang, fifty-fifty ako dyan eh. May time na maniniwala ako, may time din na hindi. Pero one thing good niyan guys, pag naniniwala ka, pag ginagawa mo, parang nagbibigay sa'yo ng confidence ba? Pag sabi natin, oy, next week is ganitong kulay. Uy, tamang-tama, pagtingin mo sa kalendaryo, tumama doon sa color coding. Aba, nagbibigay, nagbuboost dyan ng ano guys, confidence na talagang mananalo tong <laughs> manok ko. So, ang gagawin na lang siguro niyan is i-condition mo, pointing, ganyan, pakainin ng maayos. Tapos, yun, dalhin na sa ano, sa cockpit arena. Ito guys ha, hindi man lahat na nag-color coding, gumagamit ng color coding na nanalo. <laughs> Pero may tumatama din. Lalong-lalo na sa probinsya. Pero sa probinsya naman guys, hindi naman big time yun, yung sa mga ulutan, hindi man pang big time yun. Pero pag nandun ka na sa big time derby, nako, wala nang kalendaryo-kalendaryo niyan guys, wala nang color coding, color coding. Tingnan natin kung ano yung mga klase-klaseng mga... Ito guys, wag, uh, don't get me wrong. Ipinapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung mga ano na ba? Nakasanayan ng mga sinaunang tao, ng mga lolo't lola, lolo, yung kalululuhan pa natin, na ginagamit nila itong color coding. At saka ngayon, sa panahon natin, may gumagamit pa rin. So ito guys, tingnan nyo. May ipapakita ko sa inyo. Nakuha ko ito guys sa internet. Uh, tingnan nyo lang din, baka magamit nyo rin. So, so it's up to you, it's up to you guys ha. It's up to us kung maniniwala tayo or hindi. Just in case, para lang may maipakita tayo at saka may basihan tayo, at least may idea man tayo guys, kung ano yung paniniwala ng ating mga katutubo. Tingnan nyo lang din to guys. For example, itong manok na pula. Tingnan nyo guys. Kung makikita nyo dyan sa manok na pula or red, sa new moon, under sa column sa new moon, ang score niya, ang rating niya is fifteen, fifteen. Tapos yung sa first quarter, two. Tapos pag full moon, ten. Tapos pag last quarter is five. Kita nyo guys? Pag manok na pula, ang highest rating niya is sa new moon. Meaning yan guys, dapat ipatak nyo sa linggo, sa week ng new moon. New moon na week. Kasi isang linggo yan eh. Isang linggo yung new moon. So, isang linggo, dapat tatama dyan kung kailan nyo i-schedule yung manok na pula. Okay? Now, yung kulay ng feathers yan guys ha, yung balahibo. Now, sa paa naman. Ano ba dapat kailangan sa paa? Okay, tingnan nyo guys. Balik tayo doon sa ano natin. Sa manok na pula guys, under sa legs, sa may, dito sa baba, tingnan nyo. Pag white ang kulay ng paa, sa new moon, under sa uh, column ng new moon, it's only five. Sa first quarter, eight. Sa full moon, two. Sa last quarter is twelve. Okay. Kita nyo yan guys? Pag white legs, ang pula mo, sa new moon, five lang. Tapos sa first quarter, eight. Sa full moon, two. Tapos sa last quarter, twelve. Okay? Balik tayo doon ulit guys. Balik tayo. Tingnan nyo ulit sa ano, baba. Pag yellow leg, eighteen pag new moon, eleven pag first quarter, twelve pag full moon, fourteen pag last quarter. Tuloy natin. Sa dark, sa mga dark legged naman, pag new moon, twelve, pag first quarter, five, full moon, fourteen, last quarter, five. Okay.
Simple analysis, simple analysis guys. Pag manok na pula or red ang ilalaban mo, ang, ang i-schedule mo, dapat tatama sa new moon na linggo. Isang linggo yung new moon. So, within that week na new moon, dapat is manok na pula, new moon. Tapos, para safe ka, dapat yellow-legged. Kasi ang lalaki ng mga ratings niyan guys. So, yun ha. <laughs> Pag manok na pula, yellow leg, new moon. Alright. Next naman, itong balaw or doom. So, itong balaw naman or doom, under sa new moon, makikita nyo, five, sa first quarter, twelve, sa full moon, eight, sa last quarter, eleven. So, sa first quarter or sa last quarter. First quarter or last quarter. Dapat tumama dun. Now, dito naman tayo sa ano, sa buwanting or spangled. Itong buwanting or spangled guys, tingnan nyo sa column ng new moon. Ang sco-, ang rating niya is twelve. Ang first quarter, ten. Sa full moon is six. Sa last quarter, eight. So guys, sa buwanting or spangled, new moon. Kasi mataas ang rating niya sa new moon. Ang kulay naman ng legs guys, pag white, five lang. Pag first quarter is, uh, six, size. Uh, full moon two, last quarter twelve. Okay? Pag yellow-legged naman guys, eighteen pag new moon. Pag first quarter, eleven. Pag full moon, twelve. Pag last quarter is fourteen. Pag dark-legged naman, twelve, new moon, five pag first quarter, fourteen pag full moon, five pag last quarter. So, sa puti naman guys, sa white, yung sa ugis, manok ni San Pedro. Pag new moon, seventeen ang rating. Pag first quarter, four. Pag full moon, five. Pag last quarter, ten. Okay? So mataas ang puti sa new moon. Okay, guys? Now sa mga legs naman, yellow or white, eighteen ang rating sa new moon. Sa first quarter naman is ten. Sa full moon naman, fourteen. Sa last quarter, seventeen. Sa green or black legs or dark legs, sa new moon, twelve. Sa first quarter, six. Sa full moon, two. Sa last quarter, three. Okay, guys. So dito naman tayo sa bulik Bulik na pula. Sa bulik naman guys, or pula, bulik na pula, mapula-mula. Pag new moon, nineteen ang rating. Pag first quarter, ten. Pag full moon, twelve. Pag last quarter, three. Okay? Tatama din ang bulik or pula sa new moon. Okay guys? Tapos sa paa naman, sa kulay sa paa, yellow or white, eighteen pag new moon, ten pag first quarter, fourteen pag full moon, at seventeen pag last quarter. Sa green or black naman, twelve pag new moon, six kung first quarter, full moon two, last quarter is three. So maganda sa bulik na pula is new moon at dapat yellow or white legged. Dito naman sa mga hini. Itong mga hini guys. Sa new moon, tingnan nyo, twelve. Sa first quarter, four. Sa full moon, fourteen. Sa last quarter naman is three. So dito guys, ang pinakataas na rating is during full moon. Pag hini, full moon, fourteen. Now sa kulay naman ng paa guys is pag new moon, eighteen. First quarter, ten. Uh, pag full moon, fourteen. At pag last quarter is seventeen. Okay. Tingnan nyo guys. So full moon, tama, no? Tama. Yun ang pinakamalaki talaga. Sa blue or green legs, uh, twelve pag new moon, size two, three. Ito namang bangkas or paile or sa dito sa amin sa Bisaya, ang tawag dito banugon. Sa iba naman, tawag nila white choco. Okay? Pag new moon, seventeen ang ano, rating. Sa full moon, four. Sa first quarter, five. At sa last quarter is ten. Yan ang sa bangkas or paile or sa Bisaya, banugon or white choco. Now sa paa naman guys, pag yellow or white, pag new moon, eighteen, pag full moon, ten, pag first quarter, fourteen, pag last quarter, seventeen. Pag dito naman sa dark-legged, green or blue legs, sa new moon, twelve, sa full moon, six, sa first quarter, two, at saka sa last quarter is three.
Dito naman sa Malatuba or Buff or sa Bisaya, Tubaon. Ito naman ang ratings guys. Pag new moon, fifteen. Pag first quarter, two. Pag full moon, eleven. Pag last quarter, three. So, mas mataas sa new moon. Okay. Sa kulay naman ng paa guys, yellow or white is eighteen pag new moon, ten pag first quarter, fourteen pag full moon, seventeen pag last quarter. Yung blue or green legs, uh, twelve pag new moon, six pag first quarter, two pag full moon, three pag last quarter. So maganda sa tubaon guys, or sa buff or sa malatuba is new moon at yellow or white legged. Okay? Ito naman sa alimbuyugin or dark red. Um, sa new moon, seven. Pag full moon, fourteen. Pag first quarter, ten. At pag last quarter naman ay three. So pinakamataas dito guys is nasa full moon, full moon ang alimbuyugin or dark red. Sa kulay naman ng paa, pag new moon, eighteen. Pag full moon, ten. Pag first quarter is fourteen. Pag last quarter, seventeen. Yon ay pag yellow or white-legged. Pag dark-legged naman, blue or green or black. Pag new moon, twelve. Pag full moon, six. Pag first quarter, two. At saka pag last quarter is three. Ito guys, hindi ko sinasabi na pag, pag, sinusun, pag sinunod nyo to, sure na mananalo. Hindi guys. Guide lang to, at saka idea. Idea lang to guys. Kasi alam naman siguro ng alam naman siguro natin guys na tayo, mga tao, pati yung mga birds, sometimes naapektuhan tayo sa mga celestial bodies, sa mga heavenly bodies. Yung movement ng buwan, yung constellation sa mga stars, doon nag-iiba yung mga mood natin. 'Di ba? May ano, may kasabihan na pag bilog ang buwan, maraming nabubuang, parang ganon. Para maraming na nasisiraan ng bait. Saka uh, nagsiswing mood ang mga animals pag malaki ang buwan. Yan. Sa bird family guys, mas kadalasan gumaganda ang ang kanilang kondisyon pag new moon. Kung nakikita nyo guys, sa binasa natin ilang ano to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, sa sampung uh, klase, uri ng mga manok na uh, in, in, ipinakita natin guys, uh, eighty percent is or seventy percent tumatama sa new moon. Kasi yun ang mga ano eh, na, naipik, naapektuhan talaga, maapektuhan talaga yung mga ang birds family pag new moon. So, kahit anong mga birds, pag new moon, talagang may epekto sa kanila. So, yun guys. So, dito, itong binas, itong ipinakita ko guys, pwede nyo kapihin, ikopyahin yan. Tapos, gawin niyo lang, gawin niyo rin guide, gawin niyo guide. Pero hindi ko sinasabi guys na pag susundin niyo, sure na mananalo kayo. Hindi po, hindi po ganyan.